Ayan po mga kalingap, o kung nakikita nyo po itong uh, kubo na ito, no? Ito po ay may, may bubong. So balak ko pong dito dalhin si Nanay Josie kasi uh, doon po sa tinitira niya ngayon na tabi ng kalsada na mayroon siyang uh, trapal doon, ay siguradong nababasa po siya doon dahil sa gabi ay palaging umuulan. So kapag nadala ko po siya dito sa kubo na ito, may, aayo, aayusin lang po dito at uh, tahimik na po siya dito. Aarkilahan ko na lang po ito para uh, wala, wala nang uh, para pumayag na lang yun kung sino may-ari ito. At sigurado pong papayag yun. Ano, kasi matagal na itong nakatiwangwang dito kaysa naman sa masayang lang. At least ngayon, pag inarkilahan ko yan, may pakinabang pa siya. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po ako para puntahan natin yung may-ari. Ayun. Sa ngayon mga kalingap ay bibilhan na muna po natin si Nanay Josie ng kanyang almusal. Ano po, kasi pupuntahan natin po siya ngayon at bisitahin yung kanyang kalagayan. Kailangan po ngayong araw ay maayos na yung kung saan man siya titira. At yun nga po, kung nakita niyo yung binisita natin, uh, sigurado magugustuhan niya po yun at uh, doon hindi siya mababasa. Ayan po mga kalingap, dala natin siya ng pagkain. Ayan po. Magkano po yan? Ayan po mga kalingap, punta na muna natin si Nanay Josie para bigyan natin ng almusal. Sana pumayag si Nanay Josie na tumira doon. Ano po? Sana pumayag. Kasi ayaw niyang umalis doon sa pwesto niyang yun.
Dito po si nanay, oh.
Nay, ano po, kumusta na kayo?
Eto, inuulan.
Oo nga po eh. Meron ako doon na nakita isang kubo, oh, malapit lang dito. Oh, almusal ka na po.
Oo. Salamat.
Ano po, hindi... Kasi meron akong kubo doon na nakita mainit dyan eh.
Oo. Kuya, pwede ba dito na lang?
Po?
Pwede ba dito na lang?
Pwede kayo lilipat doon?
Ah, uh, malapit lang?
Po?
Malapit lang?
Malapit lang. Titingnan ko po yung kailangan makausap ko muna yung may-ari.
Kuya, dito na lang sana.
Ayaw po dito pa, baka bawal ka dito. Meron doon. Hmm.
Saan banda, kuya?
Tay, sino pong may-ari nito? Ay, kuya?
Kuya, saan banda?
Ah, ano po, ah, J P L.
Oo.
Kay Kuya Joseph Pajarito.
Kasi ayaw nitong umalis dito.
O baka nga ma-disgrasya ito yung mga
Wala kasi akong pambayad ng bahay.
Hindi po doon, kasi dito nababasa siya. Doon meron isang uh, may kubo doon. Kaya lang hindi ko pa nakita yung may-ari. Sa tabi lang din ng kalsada, Nay.
Sa tabi ng kalsada.
Opo, malapit lang dito. Ano, kumain na kayo? Kumain na muna kayo ngayon.
Oho. Maya-maya po.
Opo, magkakasakit kayo niyan kapag...
Hindi na siguro.
Ha?
Yung nasa yung pamilya.
Oo. Oo nga eh, na. Palagi ko naman ito inaabutan ng pagkain dito. Kaya lang, uh, minsan naliligo. Hindi, nagbasa siya, hindi pinagbibihis. Mainit po dyan, Nay. O sige po, mamaya ano.
Kuya, peramin mo nga ako ng cellphone.
Po?
Peramin mo ko ng cellphone, baka may extra ka.
Hihiram kayo ng cellphone?
Oo.
Bakit?
Mga extra nyo.
Po?
Mga extra nyo.
May tatawagan kayo?
Mag, magra, pangranrag na, kuya, pangranrag na.
Nasaan yung cellphone nyo?
Hindi naman pwede yun sa ranrag na.
Nga gusto nyo yung, yung may video?
Oo.
Ah, wala naman po kayo ditong uh, charger.
Makikicharge na lang.
Makikicharge na lang kayo.
Oo, makikicharge.
Hmm, ayan nyo po, pag yung may nagbigay ng pag may nagbigay ng kwan, ibibigyan kita.
Okay. Ate, ate.
Ayun po mga kalingap dito oh. Hindi siya dito pwede. Dito. Meron po kasi ako mga kalingap na kwan ano, may tent ako doon. Kasi na meron akong kwan doon, yung yung tent doon. Kapag yung kwan doon na lang kayo, doon hindi kayo mababasa kasi may meron siyang bubong na yero.
Hmm.
Sa tabi lang po nitong kwan. Sa tabi lang din ng kalsada. Malapit lang doon lang. At gusto kong tingnan yung may-ari para makausap ko muna tapos uh, mag pwede ka doon.
Ah, wala. Ah, wala pa dyan.
Wala pa po.
Ah, okay.
Wala pang nakakakita doon sa kapatid mo.
Well, ano sabi, dumating na. Galing Cebu. Kaya lang, nabiyahe ulit. Nagbili na lang, nagbigay ng singkwenta pesos.
Ah, binigyan ka ng singkwenta pesos nung kapatid mo.
Oo. Oo.
Pumunta dito.
Yung kaibigan niya namimili kasi, sinama nung boss niya namili. Namili sila ng kaserola ulit sa Maynila.
Ibig nyo po sabihin galing na dito, pumunta, nakita ka na dito nung kapatid mo?
Oo. Yung kaibigan lang yan dumaan dito.
Ah, kaibigan lang niya. Ano sabi po?
Basta kung ano, sabi ko dito muna ako sa'yo kasi ang hirap sa amin. Sabi, di bali, pag-agwantahan mo na lang kung paano hirap mo dyan. At ako'y naghahanap buhay pa para meron din pagkain pamilya ko.
Mm. So, ibig mo pong sabihin okay kayo dito sa kinalalagyan nyo.
Okay lang ho. Wala naman ano, basta kung ano yung meron eh, pagtais yan na lang.
At sa pagkain nyo po, ah, pagkain walang problema dahil dinadala naman kita dito.
Oo nga.
Oo. Ang kwan lang po, tulad kagabi, umulan, anong ginawa nyo?
Ito, nag, ano, nagpando.
Nabasa kayo?
Nabasa yung bubong. <laughs>
Ah, bubong lang. Ikaw hindi ka naman nabasa.
Hindi naman.
Mm. Ano po, ayaw mong umalis dito?
Sana ako,
Gusto mong lumipat na?
pag-ayos na lang sana ako kahit kaunting barong-barong.
Oo nga po, doon sa, doon sa sabi ko, kaya lang tatanungin ko muna po, ano ang hirap maghanap dito ng uh, alam nyo, Nay, uh, hindi naman talaga kwan dito eh. Mahi, dito mahirap makakuha ng mga barong, yung mga kubo. Doon meron akong nakita, tabi lang ng karsada, pero kuan, may yero siya, may bubong, hindi ka doon mababasa.
Mm. Baka naman yun may may-ari.
Kaya nga po ngayon hinahanap ko yung may-ari para mai-kuan kita doon. Kilala nyo pa po ako, sino ako?
Ang kamaryo.
Ay.
Hmm.
<laughs> Opo. Ano po, merong uh, dito pumupunta pa rin sa'yo tulad ko na kinukunan kayo ng kamera?
Nagbibigay lang ng tinapay.
Ah, binibigyan kayo ng tinapay. Opo. Sige, pag may nagbigay na, kunin nyo.
Opo.
Para ako naman palagi kitang dadala ng pagkain dito.
Opo.
Mm-mm. Ano po, hindi naman kayo nababasa sa gabi?
Hindi naman ho.
Oo. O sige po, uh, kahanapin ko yung kwan may-ari doon para makalipat kayo, ano? Opo. Di nakita na po kayo ng may-ari, ha?
Oo, oo.
Ay po, Nay.
Nanay?
Po.
Yan ang nanay?
Hello po, te. Kumusta po?
Ah.
Ito, kilala niyo po siya?
Ito po, matagal ko nang kinokon ito dito. Yung uh, dati nandun ito. Ayaw itong umalis dito.
Mahirap.
Kinausap na nga po din niya ni Kagawad Baserdo.
Oo nga.
Oo nga sabi, eh, nireport na siya sa kagawad.
Ay, ay nga pala. Kuya.
Ngayon, gusto ko siyang ilipat doon na kasi sa gabi dito na maulan.
Maulan!
Meron po doon na lilipatan na sa may tapat ni Nanay Ing, alam niyo po, meron doon na may yero.
Ah, opo. Ah, yung puro.
Oo, matagal na yun na wala naman nakatira.
Nutrition post po yun dati. Puro po yun.
Ano po, pwede siyang, pwede kaya siya doon?
Hindi ko lang po alam.
Kaya nga hinahanap ko po.
Taga saan ka, ate?
Palipat-lipat ako.
Di ba nagtira ka na din dun sa dulo, sa may urban?
Oo, palipat-lipat. Kasi nga, wala, wala naman ako pang-upa.
Ay, pwede po kitang makausap, te? Pwede kitang makunan. Ako,
Ay, opo.
ako po yung kinukon ko dito. Ay, gusto ko po siyang mai...
<laughs> May pamilya ka, ate?
Kapatid daw, kapatid. Yun ang hinahanap niya dito, si Long Hair daw.
Yun na nga po, marami po nagsasabi na kapatid daw po yan ng long hair, kung sinong long hair.
Oo nga. Ay, kagawad po kayo na...
Ay, hindi po, nasa barangay lang po ako. Ah.
Ah, sa barangay po kayo. Oo. Kaya nga ito, palagi kong uh, dinadalan dito to ng pagkain. Ay, nung nandun pa ito, nandun pa.
Ngayon, nagbili ako ng Opo.
Oo, ngayon, lumipat siya dito.
Pag ganon-ganon po siya, oh.
Kaya, oo. So ngayon po, gusto kong ilipat doon. Alam nyo, yun yung kay Nanay Eng, yung may tapat.
May nagmamayari po nun.
Oo nga, gusto kong mahanap yun.
Kasi nga po, hindi na po yun pinagamit. Dati po namin yung nutrition post.
Mm.
Hindi na po yung pinagamit kasi nga, kiniklaim na po nung may-ari.
Oo nga po, baka pwede natin itong ma...
Pansamantala.
Sa pansamantala lang, tulad sa... Kasi po ngayon, maulan ano. Baka pwedeng uh, matulungan po ako ng barangay ano.
Wala po kasi si Ate Eng. Si Ate Eng ang nakakaalam nun.
O sige po, Koko. Ano pong pangalan mo, te? <laughs>
Ako po talagang ano rin po ng ni Rab Matubang, talagang nanonood ako palagi.
Ayun, kasama. Opo. Ako po si Marios Vlog.
Ah, po.
Kasama po ni Rob din.
I, i, ano kita.
Nito.
<laughs> Sabi nung kapatid ko, puntahan ko daw, tingnan ko.
Opo. Oo.
Kawawa talaga.
Kaya ngayon, dinala ko ng almusal siya. Talaga, alam niyo po, ano, he,
Sana matulungan ko.
opo, nakakuha naman kami tumulong sa kanya.
Oo nga po, maraming marami nang natulungan.
Opo. Uh, nakakuha po ako sa kanya, kaya lang uh, parang ayaw niyang umalis dito.
Eh, hindi man po pwede.
Kaya yun na lang po ang gusto kong maibigay sa kanya. Napakaganda sa kanya yung at least sa gabi hindi siya mababasa kapag umulan. Nakita mo po yun na halos ganito lang din.
Opo, alam ko po yun.
May may yero siya sa may uh, kuwan ng akasya. Sa may tab, uh, katabi ng akasya. Kaya saan kaya yun may-ari nun po?
Kakausapin ko na lang si Nanay Ing, nandyan po sa barangay.
Oh, wala nga po.
Wala, nasaan po siya?
Na may pupuntahan, magpapa-examine. Pero yung pong assign ng B H W ng Purok singko, baka alam niya po kung sinong nagmamay-ari ng lupa. Nandun po ngayon sa center.
Ay, nandyan po. O, pupuntahan ko po mamaya.
Opo.
Ano po? Para mailipat ko naman si Nanay Ing, kawawa man.
Anong ka po dun sa B H W kung sino ang nagmamay-ari?
Opo. Maganda sana kung nandyan si Nanay Ing.
Ah, si El Nicerillo po ang Purok singko B H W.
Ano po?
El Nicerillo.
El Nesarillo.
Purok singko B H W po.
O, sige po. Mm-hmm.
Anong pangalan po nung long hair na kapatid mo?
Paraon ho yun.
O, yung para...
Para?
Paraon. Paraon.
Long hair pala, para old daw eh.
Para.
Yun ang tawag sa kanya.
Hindi, nakita na daw po siya dito. Sabi niya.
Kahit po sino magsabi, kapatid nga daw po yan ay ni long hair. Hindi ko naman kilala.
Mm.
Matagal na ho yun dito.
Hindi, hindi ka pa po dito na isang buwan.
Hindi, matagal.
Oh, mat malapit lang.
Si Longhair po.
Kung kaya lang po, palipat-lipat ka ng lugar kung saan ka napwesto.
Si Longhair po, matagal na dito.
Opo.
Taon na po yun dito po sila.
Kilala nga po nila kung sino yung long hair na yun.
May pamilya po yun.
May nakita naman akong long hair doon, kaya lang uh, yung parang siraulo. Kaya hindi ko... <laughs> Ano po yung, may pamilya po yung kapatid mo, ano?
Meron po. May dalawang anak.
Oh, may dalawang anak daw.
Alam po yun ng mga ka-B H W ko po kung sino yung big long hair na yun.
Hmm. At nakita na raw nung kapatid niya na yung long hair na kwan dito.
Na andito siya.
Opo. Ayan po mga kalingap, ano, sa mga lahat ng mga naku- nakikinig dito at nakakapanood, ano po. At uh, yun nga, may nagsabi na bakit hindi ko pa ilipat. Hindi po tayo dito pwede maglipat ng basta-basta, ano po, na tulad nga ni nanay, ayaw naman umalis dito na dahil nga po sabi niya palipat-lipat lang ito. Gusto ko po ngayon ay may makuha po tayo. Kung makita nyo yung unang video ko, gusto ko pong ilipat siya doon para kahit na papano hindi siya mababasa. Ayan po mga kalingap, sana po ano, kaunting unawa po sa ating mga ginagawang pag-video. And tulad po ni ate, oh, gusto rin pong tumulong sa kanya, pero ano po yung kanya, no? Wala pong, uh, ano po, binisita nyo rin siya dito ngayon.
Titingnan ko lang po.
Mm. Ayan, no.
Marios vlog po.
Marios Vlog po, po. Mayroon na po akong nagkakon dito. Uh, pag yung kwan po, paki-like and share na para maraming tumulong dito kay nanay.
Apo. Para mai...
Opo.
O sige po, Nay, ano, Nay Josie, aalis muna po ako para uh, hanapin yung may-ari nung bahay na yon. At sana po ano, kapag nakuha ko na yung may-ari ng bahay na yon, ay sumama ka po, ano, malapit lang yon. Maganda yung pansamantala, doon ka muna kaysa dito, nababasa ka dito. O sige po, ano.
Kuya, peramin niyo rin ako ng cellphone, ha? Pagka may extra kayo.
O sige po. Opo, may telepon si Nanay. O ayan po, o, ma.
Pa-check. Maliit lang po yan. I-check ko, kuya, yung sa malaki.
Hmm.
Sa malaki. Baka meron. Mahirap ayusin ng program.
Mm-mm. Ano pong pananghalian nyo ngayon?
Diyan, bibili na lang ako sa tindahan.
O sige po.
Apo, busog pa naman ako.
Ayun, may pera si nanay. O, ang pera mo, ah.
<laughs>
<laughs> Hmm. O sige po, kumain muna kayo, Nay.
Opo.
Kain muna po kayo, ano, at uh, wag ko po kayo mag-alala dahil hinahanap ko yung may-ari ng kubo.
Opo.
At uh, gusto nyo makita yung sinasabi kong kubo?
Mm.
Sandali. Ayan po mga kalingap, ano, kaya po nahinto yung ating uh, kuha sa kay nanay. Sa ngayon po pinakita natin sa kanya yung uh, ibinidyo ko po na gusto kong uh, lipatan sa kanya ay gusto niya po doon. Ano po sa paningin mo doon? Sa pinakita ko sa iyo, gusto mo doon lumipat?
Pwede na kuya kung maayos naman ganyan.
Opo, mas maganda talaga yung dito. Ano po? Pag yung, ngayon po hanapin ko lang yung may-ari.
Opo.
O sige po, Nay, ingat lang kayo at kumain na rin kayo, ano.
Okay. Opo.
O sige.
Opo.
At uh, ngayon nga po mga kalingap, ano, galing po tayo dito kay nanay. At uh, siguro po magtataka kayo kung bakit uh, matagal yung aksyon dito, ano po. Uh, kasi po ang uh, problema dito kay nanay, ayaw pong umalis dito sa uh, sa pisto na ito dahil uh, unang-una nakita na raw siya nung kapatid niya. Ah, hindi, yung kapa- kaibigan ng kapatid niya, nakita niya na raw po. Alam na nandito. Kaya ayaw niya pong umalis dito. Uh, so ngayon po, uh, pinakita ko yung unang video ko na may malapit lang po dito sa kunito na may bubong naman po, ano. Doon po gustong gusto niya. Kaya ngayon po hahanapin ko po ngayon yung may-ari ng uh, yung yung kuwan na po yun, yung may bubong na yun. Hahanapin po natin kung sino yun para kung gusto niyang uh, rentahan, re-rentahan na lang po natin, ano, para naman uh, sa gabi hindi mabasa si nanay. Dito uh, sabi niya nababasa man lang daw yung bubong niya. <laughs> Pero yun na lang po, ano, sana makita natin yung may-ari ng bahay. Ayan po mga kalingap, ano, sana po maunawaan ninyo, ano, na akala nyo gusto bakit matagal yung rescue sa kanya. Gusto ko po noon pa na ilipat na siya.
Unang-una, ayaw din niya po magkuhan sa mga kwarto lang, yung mga room. Ayaw niya dahil baka daw po wala siyang pambayad. Sabi ko nga, ako na po ang babayad doon. Ayaw niya po. Gusto niya yung tulad ng mga kubo-kubo na walang iisipin na babayaran. Tulad nga po ngayon, ayun nung nakita niya na yun doon, pwede, baka pwede doon, ay gagawin po natin ano na ma- matulungan siya at mailipat doon pang samantala. Ano po. Ay po, maraming salamat po mga kalingap sa lahat ng mga nanonood dito sa atin. At yun, kung nakita nyo nga po, meron pang uh, barangay po na yung isang si, uh, si ate po ano, nakita nga ninyo na ganun din ang sabi niya, ayaw umalis dito. Kaya hindi po basta-basta yung pagpapaalis dito kay nanay. Yan. Marami marami po salamat. At siyempre po, wag natin kalimutan ano po, uh, na suportahan uh, Kuya Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog, at siyempre po ang inyong likod mga Kalingap, Marios Vlog po. Maraming salamat. At abangan nyo po yung paglipat natin doon. At uh, yun nga po, naikuha na rin natin to kay nai, naisabi na rin po natin kay Dodong Ruel ano. Kaya lang po wala rin siguro magagawa na sa ngayon dahil ang problema nga po ito si nanay ayaw umalis dito. Kaya hinay, dinadahan-dahan ko po siya para yung makumbinsi natin na mapaalis siya dito. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng pangunawa mga kalingap. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, abangan ninyo yung paglipat kay Nanay Josie. At sa susunod ko pong pag-video ay nailipat na po si Nanay Josie. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusubaybay po kay Nanay Josie. Talagang ayan po, napalipat natin. Ano po, maraming salamat.